Di ninyo matatakot ang mga kapulisan at mga kasundaluhan dahil ipagtatanggol nila ang kanilang lupang sinilangan. Ito ang naging solusyon ng marami sa ating mga kachika. Matapos ngang pumutok ang balitang hindi nagtagumpay ang AFP General na walang iba kundi si Brawner sa pananakot nito sa mga AFP retirees na di nila makukuha ang kanilang mga pensyon kung magpapatuloy itong labanan ang kasalukuyang gobyerno na pinamumunuan ni Pangulong Bongbong Marcos. Banat pa nila, matagal na silang mulat sa katotohanan at alam na alam nila kung sino ang mga taong dapat nilang pagkatiwalaan at kung sino ang mga taong hindi nila dapat pagkatiwalaan. Kaya banat pa nila ay mananagot ang lahat ng mga taong nagkasala sa sambayanang Pilipino. Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa sa channel na to ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka palalo sa lahat pa ng mga nangyayari sa bansang Pilipinas. Subscribe na! At yun na nga mga kachika, bigo ang AFP sa kanilang pananakot sa mga retirees na sila ay tanggalan ng kanilang mga pensyon. Ngayon naman ay inaral ng PNP-CIDG ang posibleng ikakaso daw sa lahat ng nanghihikayat na makialam ang AFP. Kasama na daw doon ang mga retirees na pinupuntirya ng AFP.
P.
Ayon pa sa naging official post ni Atty.
Official ni
Trixie Cruz Angeles Online, and I quote, "Bigo ang AFP sa kanilang pananakot sa mga retirees na i-hostage ang kanilang pensyon. Mali talaga yon kasi wala naman sa jurisdiction ng AFP sa mga retirado na, maliban lang sa pag-release ng mga retirement benefit. Pero hindi pa sila tapos. Ngayon naman, inaral ng PNP-CIDG ang posibleng ikakaso this time sa lahat daw na nanghihikayat na makialam ang AFP.
time
Kasama doon yung mga retirees na pinupuntirya ng AFP. Aminado si CS AFP Romeo Brawner na hindi man eksakto ang mga salita ng mga pinag-iimbestigahan, pero hindi daw ikabubuti ng bansa ang involvement ng AFP.
hindi
Nangangamba kaya sina General Brawner na matesting ang probisyon ng saligang batas na nagsasabing ang AFP taga-protekta sa taong bayan o di lang talaga sila sigurado sa kanilang mga sundalo at opisyal?
ang
End quote. Kaya nga natatakot si General Brawner na kapag umaklas na ang ating mga AFP, mga kasundaluhan, Marines at Navy ay maaaring maparusahan itong si General Brawner dahil na din sa mga ghost project ng AFP.
B P
Pero ito ang naging sagot ng isang retired AFP General na walang iba kundi si Romeo Pocoy. Ayon pa sa kanyang post online, and I quote, "On my alleged call for withdrawal of support, I am once again being accused online inciting to sedition for allegedly asking AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr.
N
to withdraw support from President Marcos during our United People's Initiative UPI meeting with him and his battle staff last September 20.
with
The accusation is completely false. I never asked him to withdraw support. What I said was for the AFP leadership issue stronger words, not just press releases condemning the massive corruption in Congress and the DPWH that continues to rob the people and demoralize honest public servant.
not
Even if hypothetical someone had called for a withdrawal of support, that still cannot be considered seditious. The Supreme Court in Estrada versus Arroyo, JR number 146738, March 2, 2001, made it clear that when General Angelo Reyes and the AFP withdrew support from President Estrada, it was not rebellion, not a coup d'etat, and not sedition, because it was done peacefully and in recognition of the sovereign will of the people and the Constitution. Moreover, General Brawner did not withdraw support, nor did anyone in that meeting call for it. Our advocacy remains the same. The AFP stand with the Filipino people against corruption and uphold its sworn duty to defend the Republic and the Constitution, not the corrupt few who disgrace it. For God, country, and the Filipino people, Major General Romeo B. Paquez, retired, United People's Initiative, end quote. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, bumilang ang 3 taon bago nakapag-isip mga AFP sa nangyayari sa bansa nila. Iisang tao ang pinapangalagaan ninyo. Paanong mga magulang, asawa at mga anak ninyo? Sige, tanggalin yung pensyon ng mga retired generals, AFP at PNP na magkaalaman na kung sino-sino ang nagtatanggol sa mga mamamayang Pilipino. Go, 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 Marine! AFP, sana you will defend our Constitution, protektahan ang mga taong bayan. One of your goal, huwag kawatan sa pera ng bayan. General Brawner, gusto mo bang ikaw ang mawalan ng pensyon pag-retire mo? Huwag kang bias sa mga naunang nagsilbi ng bayan at retired na ngayon lang nila ma-enjoy rin sana sa pinaghihirapan pensyon. End quote.
Tingnan po natin. Oo, yan, yan, yan. Saglit, saglit. Oy, saglit. I-mute ko lang kasi baka makopyright tayo eh, ha? Oh, pero ito si Bongbong, pansinin niyo, nandiyan dyan si Trump. Okay? So, tanong ko sa iyo, Bongbong. Baka, alam mo, medyo maano tayo, baka AI eh. Kasi ang daming lumalabas na AI. Eh, style po yan, ha, ng administrasyon. O kung hindi man si Bongbong mismo, yung mga arkilado niyang trolls, naglalagay sila ng video para kagatin ng DDS tapos pagbibintangan na fake news. O, AI ba to, Bongbong Marcos? Ako'y nagtatanong, ha? Maliwanag yan. Pero kung hindi to AI, nakakahiya ka, animal. <laughs> Animal, ano? Mabait na animal. Yun. <laughs> Baka magalit. Oo. Oh, sige. Oh. Tingnan mo kung paano ka inisnab. Tingnan nyo si Trump. Lahat binati, inintuan. Oh. Si Bongbong nandoon para may LQ sila. Oh. Wala ka talagang bilang, Bongbong Marcos. Oh. Si Trump, hindi pinansin yung animal na mabait. Yung buhaya. Baka daw siya matusok. Pero alam nyo, ang sabi dito, yung ginawa nitong si Bongbong Marcos, nagpasikat. Binanatan niya yung China, knowing na andun si Trump.
Eh, pangalawang beses niya na to sinabi, di ba? Nung nag-meet sila. Alala nyo? Nag-meet sila sa US. Binakbakan niya rin ng China. Anong ginawa ni Trump? Ano siya? Binara. Ngayon nagpasikat na naman. O anong ginawa ni Trump? Inisnab siya. Kasi ito si Bongbong, tapang-tapangan. Ang hilig mong bakbakan ng China para lang maipasa mo sa Duterte na ang Duterte ay takot sa China at pro-China. Yun ang gustong imahe na ilabas nito ni Bongbong sa Pilipinas. Matapang ako, nakikipaglaban ako sa China. Yan ang gusto niyang optics. And at the same time, nagpapakitang gilas kay Trump. Tanga! Ang totoong tapang, kaya mong sabihan, kaya mong pagbawalan ang mga malalapit sa'yo, ang mga kamag-anak mo, ang mga kaibigan mo na huwag gagawa ng katarantaduhan sa gobyerno mo. Because that is direct disrespectful to you and to the Filipino people. Yun ang tapang. Hindi yung sisigaw-sigaw ka dyan, lalaban sa China. Buti kung sumugod ang China dito, nandiyan ka at si Lisa sa forefront kasama si Sandro. Eh pag nagkagulo rito, asan ba kayo? Tatakbo rin kayo. Wag na nga tayo maglokohan. China kayo ng China. Di ba? Kakapasikat mo. Lumulutang. Wala ka nga doon sa photo op eh. Lumulutang, wala kang bilang. At ito ay nakakahiya. Kasi hindi lang si Bongbong Marcos talaga. Imagine niyo kung si PRRD yan. Imposibleng hindi lalapitan. Diba? Imposibleng wala sa picture. Baka siya pa ang pinakasikat dyan. Next to Trump. Si PRRD. Yun po yung tinatawag na bilang. Influence. Si Bongbong Marcos, wala. Puro kakahiyan. Nagpasikat kay Trump, inisnab, tapos, inadjust yung taripa. Ito balita dyan, inadjust ang taripa ng mga ibang miyembro ng ASEAN na yan. Pilipinas, galit na ang mga negosyante. Dahil umasa sila, bababa ang taripa ng Amerika. Yung ibang bansa, binaba din. Pilipinas, hindi. Nagigets nyo? Walang bilang ang presidente natin. Eh, kaya nga, magbibida-bida ka pa dyan. Magpapasikat ka dyan sa ibang bansa. Dito nga sa Pilipinas, hindi mo kayang kontrolin yung asawa mo, pinsan mo. Puro kahihiyan pag nanakaw, di umanong ginawa. Yung spokesperson mo, laging wala sa ayos ang mga sinasabi. Hindi mo nga makontrol. Yung anak mo, hindi mo makontrol. Di ba? Yan pa, kukontrolin mo ibang bansa. Dream on, Bongbong Marcos. So, tingnan natin to next. Ito po, tingnan natin yung pagiging walang kwenta, walang bilang, walang influence na si Bongbong Marcos. Tingnan nyo. Kasi, dinideny ito ni Claire. Pero tingnan nyo ang resulta. They cannot deny it anymore.
Sa mga proyekto. Sa gitna ng mga issue sa flood control projects, sumadsad sa pinakamahinang lebel sa kasaysayan ang palitan ng piso kontra dolyar. Ngayong araw, nagsara ito sa 59.
Grabe, taas no, 59.13. Chinek ko yung aking Google.
Last month lang, 1 month ago, nasa 58 lang yan. So tumaas ito ng piso kada dolyar isang buwan lang. At ang sabi, posible ito tumaas pa ng 60. Ganyan po. Kaya nga yung sinasabi natin itong si Claire is ineffective. Wala siyang ginagawa kung hindi usuplak lang. Siguro masakit na rin ulo nito si Claire eh. Sa bagay, kumikita naman siya. So, tanggapin niya lang. Tanggapin mo nang tanggapin yung sakit ng ulo. Basta tanggapin mo nang tanggapin yung kinikita mo. May sahod ka naman eh, di ba? <laughs> Oh. Anyway, paano mo itatanggi na hindi bumabagsak ang ekonomiya ng Pilipinas? Pag tumataas ang dolyar, ibig sabihin humihina ang piso. Magmamahal ang mga bilihin. Diyan pa lang, kahit anong ikot, kahit anong explain ng mga kaalyado mong si Boying, si Claire, at kung sino-sino pang si Tito Sotto, kung sino-sino yung mga tuta nyo dyan. Hindi nila mapapalusutan na bumagsak ang, kahapon lang ang binalita natin, bagsak ang stock market. Mga negosyante nag-aalisan. Ngayon, tumaas ang dolyar. Diyan pa lang, hindi mo na maitatanggi. Kasi ang lahat siyang mga indications na yan, ang punot dulo niyan, korupsyon. At tiwala ng mga negosyante at ng mga taong bayan sa gobyerno. So pag mataas ang korupsyon, mababa ang tiwala. Paano maibabalik yun? Dapat malutasan, mapanagot ang mga magnanakaw at maibalik ang tiwala ng taong bayan. Kung hindi, itong 59 na to tataas, taas, taas. Buti na lang December, maraming nagpapadala, mga OFW. Buti nga may OFW. Kasi kung walang OFW, wala na yan. Pero magtutuloy-tuloy yan. Yung stocks natin, grabe na. Nag-aalisan na. Ay, wala nang investor. Maghihirap talaga Pilipinas. Pag si Bongbong Marcos mananatili hanggang 2028, kawawa po ang Pilipinas.
13 pesos kontra dolyar. Sa intraday trading, sumampa pa ito sa 59.20 pesos kontra dolyar. Sabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas, posibleng sinasalamin nito ang pangamba ng merkado sa posibleng pagbagal ng paglago ng ekonomiya dahil sa mga kontrobersya sa infrastructure projects.
Hindi lang posible, totoo yan. Totoo yan. Dahil sa nakawan.
Pagpapakita raw ito na isa ring economic issue ang korupsyon, ayon sa isang kongresista.
Sa isang panahon kung saan mataas yung distrust, mataas yung nakikita na usapin ng corruption, hindi tayo nasusurprise na may ganitong epekto.
Ito na naman si Tabingi, oh. Bakit hindi kayo mag-file ng impeachment kay Bongbong? Ang dami mong alam, puro kadada. Wala kayo sa gawa.
So habang sinasabi ng iba that corruption is a political issue, more than that, corruption is an economic issue.
Kailangan daw maghanda sa pagtaas ng presyo ng bilihin ayon sa isang
Gasolina, tataas yan, sigurado. Bilihin, tataas yan. Lahat po yan magtataasan.
ekonomista. Pero may mga makikinabang rin daw sa paghina ng piso.
Umakyat yung dollar, a little over 59 ngayon, sino makikinabang dyan? Yung mga kumikita in US dollars.
Ayun lang, iilan lang po yung kumikita in US dollars, di ba? Sabihin na natin, I don't know, I really don't know, that I don't have the stats on that. Pero, Siguro, palagay natin, it's safe to say mga 20% ng mga Pilipino dollar earner. Eh di 80% ng Pilipino kawawa. Dahil apektado sila dyan directly or indirectly sa pagtaas ng dolyar na yan.
Mga exporter, mga BPO, OFWs of course, magpapasko pa naman, di ba? So mataas yung palitan, no? So yung mga turista, yung mga foreign investors na mamumuhunan pala sa Pilipinas.
Sabi ng BSP, hahayaan nila ang market forces na magtakda ng exchange rate. Tiniyak din ng BSP na suportado ang piso ng pumapasok na remittance, mabilis na paglago ng ating ekonomiya, mababang inflation at mga kasalukuyang reforma
Kaya nga tingnan nyo, pati interest rate ng Pilipinas, ang taas. Sa Pilipinas nga lang daw tayo ata ang pinakamataas. Isa sa pinakamataas ang interest rate eh. Eh paano kinokontrol nila yung ekonomiya? Di ba? At the same time, yung remittance. Yan yung sinasabi natin, yan ang ine-expect nila. Eh paano kung magalit pa yung mga kababayan nating OFW, ayaw na magpadala dahil sa lintik na gobyerno na ito na ayaw na makipagtulungan. Di ba? Instead na iimbestigahan, puro delaying tactics. Oh, imbis na harapin ang kamalian ng gobyerno, itinuturo pa ang Duterte. Pambihira. Eh kailan ba tayo nagkakaproblema gayon? Sabi nga yung pagbagsak ng stocks, daig pa, ha? Daig ang pagbagsak ng stocks ngayon kaysa nung panahon ng pandemic na hindi gumagalaw talaga ang dahil tigil ang negosyo ng buong mundo. Mas matindi ngayon. Yan po ang Marcos effect. Marcos, hindi ka na ba talaga tatablan ng kahihiyan? Wala ka na ba talagang concern sa taong bayan? Basta makakapit ka lang dyan sa power.
sa bansa, pati na rin ang pagpasok ng foreign exchange mula sa BPO, turismo at mga OFW. Ayon sa isang ekonomista, para makabawi ang piso, mahalaga ang good governance.
Yung mga kailangan parusahan, eh yun, eh, dapat iserve yung hustisya.
X na yan. Ako, I really think, ha? Sana, mali ako. I really hope I'm wrong, but I think I'm right. Kasi sabi niya, kailangan maparusahan talaga yung mga magnanakaw. I don't think so. Sana mali ako. Ang mapaparusahan sa tingin ko yung mga bubuwit, yung mga bulate. Pero yung mastermind na buhaya, hindi. Kaya nga dapat si Bongbong Marcos, naglalabas na rin ng SALN, di ba? Nila-live streaming ang investigasyon ng ICI. Wag na nilang kontrolin yung investigasyon na ginagawa ni Marcoleta, maayos eh. Di ba? Bakit? Ang kailangan dito yung totoo para maibalik yung tiwala ng taong bayan. Again, at the same time, pagpapadrug test ni Bongbong, may issue yan. Hanggat walang tiwala sa pamamalakad ang mga Pilipino sa ginagawang pamamalakad ni Bongbong Marcos, hindi babalik ang tiwala. And until hindi bumabalik ang tiwala, bumubulusok pabagsak ang ekonomiya. Dahil alam nila, corruption will continue until nakaupo yung mastermind. So walang kwenta. Sa tingin ko, sir, hindi po mangyayari yan.
Eh, as the saying goes, justice delayed is justice denied.
Para sa GMA
O, ayan. Next po, ito po, tingnan natin. Ito po, basahin natin yung post ni Attorney Guanzon, ha. Saglit, lalakihan ko lang, di ko makita eh.
Oh, ito po, basahin natin ha. Sabi niya, ito yung post ni Attorney Guanzon. Sabi niya, untouchable talaga si Martin Luther King. Ang hearing niya sa ICI was postponed after na magkasakit siya. Oh. At humingi pa ng authority magpunta sa abroad. <laughs> Ito matindi. Once makalabas siya, hindi na yan babalik. Aayusin niya mga kayamanan niya abroad para hindi na ma-forfeit ng gobyerno at susunod na administrasyon. Alam nila eh. Ako, I really believe sa sinasabi ni Guanzon na ito. At maraming Pilipino naniniwala dito. Ha? Nahuli siya dito ni Guanzon. Nagsakit-sakitan para mapospon yung investigasyon ng ICI. Dahil aalala nyo, nagpaimbestiga na to sa ICI eh. Kaya lang ayaw ilabas ng ICI yung resulta. Hindi nila ni-live. Pero malamang-lamang yan, merong nadiskubre ang ICI. Ha? Naniniwala ang taong bayan may nadiskubre. Kasi kung walang nadiskubre yan, ang ICI, patungkol kay Tambi, tuloy-tuloy yan magpapaimbestiga. So may nadiskubre ang ICI, matutumbok na siya, delikado siya. So anong sasabihin niya? May sakit. Kailangan ko magpa-abroad, tapos dadalhin na yung pera doon. Dahil delikado, dahil ang susunod na administrasyon, itaga nyo sa bato. Kung hindi mapapatay si VP Sara, VP Sara will be the next president. Taga nyo yan sa bato. So delikado yung perang nanakaw. According to Attorney Guanzon, which I agree, lalabas na. Doon na yan. Hindi na uuwi yan. Style na yan. Anyway, kahit hindi yan umuwi, hayahay na buhay niya. May pabira. May trillion ka. O, di ba? He has nothing to worry about because his cousin is a weakling who doesn't have the guts to seriously investigate Martin Luther. Eh kasi baka naman kasabwat din niya. Attorney Guanzon, baka naman kasabwat din yung pinsan. Di ba? O, eto pa. His wife, Yedda Romualdez, is again the representative of Tingog Party List after 3 consecutive terms or 9 years. Bawal po yan. This violates the three-term rule. Bawal eh. Kaya lang ginawa nila ng magic-magic. Yung nakalista doon sa party list, biglang nagsi-resign. So nasa kadulu-duluhan yung asawa niya. Eh di na-proclaim, di tatlong beses ng congresswoman yan na bawal, sunod-sunod. Hinayaan naman ni Garcia. Sindikatong sindikato, no? Di ba? Ganyan yung naging kwento yung kay Yedda. Ganyan po, walang kahihiyan yung mga yan. Wala silang pakialam sa kahihiyan. Even Bongbong Marcos, walang pakialam yan sa kahihiyan. As long as they can control it, they don't care. Yung ilagay mo na lang na ombudsman, si Boying, ang laking kahihiyan nun. Yung ilagay mong Speaker of the House, yung pinsan mo, ang laking kahihiyan nun. Pero wala silang pakialam dyan. Hindi yan ang issue nila. Yung tinalo mo yung naglagay sa'yo ng presidente na si Sara, tinalo mo? Ang laking kahihiyan nun. Well, ibig sabihin, wala kang kwenta. Si Singson, na kaibigan mo, tinulungan ka para i-convince si Sara. Ang laking kahihiyan. Pero wala, again, wala silang pakialam sa kahihiyan. Basta kaya nila, gagawin nila. Ito pa, yung anak niya. Oh, their son is also a representative of Tingog Party List. Ito yung nanay, anak. Di ba?
They don't care what decent people will say as long as they have power for their self-interest. No. But as someone said, absolute power corrupts absolutely. Pero hindi lahat ng panahon may kapangyarihan kayo. Tandaan nyo yan. Ha? There will be a time of reckoning. Eh, aanhin nyo yung ganyang kayamang pamilya, na ganyang karaming pera. Kung masisira ang pamilya mo. Di ba? Kung masisira yung siyempre, ano matututunan ng anak mo? Eh di magnakaw din. Ano matututunan ng anak mo? Manatili lang sa power. Wala eh, di ba? Oh. Naniniwala kami na may hustisya sa darating na panahon. Dito man sa Pilipinas, o hindi man dito dahil makapangyarihan kayo, laging may hustisya sa Panginoon. Tatandaan nyo yan. So mag-iingat po tayo sa galaw natin. Akala natin makapangyarihan tayo. <laughs> Ganyan din ang akala ni Pharaoh. Ganyan din ang akala ni Goliath. Diba? Ganyan ang akala ng mga hari. Asan sila? Eh, abang-abangan lang natin. Tingnan natin to next. Ito, nananawagan ako. <laughs> Panawagan sa mga dilawan, tae. <laughs> Kasi ito idol nyo, di ba? Yung mga vloggers dyan, nanuknukan ng galit sa mga Duterte, idol to eh. Lagi nga to ini-interview ng isang vlogger dyan na dating media na naging vlogger na lang eh, di ba? O, yung ibang vlogger dyan na ayaw sumikat eh. Idol to, di ba? O. O, ano sabi niya? I have information that Bong Go was already invited to appear before the ICI, pero ayaw niyang pumunta. Oh, di ba? Inimbitahan na, si Bong Go ayaw. So anong ipinapalabas niyan? Bongo, ayaw mo sumunod sa batas. Bong Go, guilty ka. Kaya ayaw mo humarap sa ICI. Eh, anong sabi ng ICI? No invitation has been sent by the commission to Senator Bong Go to appear as resource person. Sunog. <laughs> Pinklawan, fake news peddlers. Kaway-kaway. No. Taas ang kamay dito ng galit na galit sa mga dilawan dahil nuknukan ng ipokrito. Sige nga, taas ang kamay ninyo. Sinong galit na galit dito sa dilawan dahil ang idol nila fake news pa? Wala na ba kayong makuha na malakas-lakas? Bakit ba, si Trillanes? Ano, bakit pa epal ng epal to sa inyo? I mean, ganyan na kayo ka-desperate? Para paniwalaan nyo at lagi nyo pang ini-interview tong animal na to. Itong animal na mabait na to. Di ba? Oh, ano ka ngayon? Ano na naman palusot mo? Si Trillanes, hindi lang po ngayon yan. Ang dami pong nilalabas na fake news ng tao na yan. May naniniwala pa ba rito? Bukod sa inyong mga ipokritong dilaw. Wala nang naniniwala dito. Lahat ng nilalabas nito, sablay. Tingnan mo, ang layo-layo ng putukan niya. Ang problema nandun sa mastermind ng Ghost Projects. Sino hinahabol niya? Duterte. Duterte, kaalyado ng Duterte, malapit sa Duterte.
Trillanes, dumadaan na tayo sa hirap. Kung wala ka na maambag sa ikabubuti ng mga Pilipino, huwag ka na magpakatuta doon sa magnanakaw. Kasi sabi nga ni Bong Go eh, pasahod to, di umano. Ha? Pasahod to ng mga magnanakaw. Ng mga contractor. Yung congressman na contractor din. Kaya kahol ng kahol, turo ng turo. Di, pareha sila ni Boying. Isipin mo, tinuturo si Bong Go. Si Boying naman, pinag-iinitan sila Chiz. Si Villanueva. Eh, ang gulo nasa kamara. Hindi, ako nagtatanong lang. Magkano bang bigay sa'yo? Ha? Tanong lang yan. May kalahating bilyon ba? Para sirain mo yung pagkatao mo at masunog ka sa impyerno? Ay, tatanong lang kasi bayad ka raw eh. Ayan ang sabi ni Bong Go. Di ba? Mga kababayan ko, huwag na kayo maniniwala sa ilalabas nitong tao na to ha. Wala na tong naitutulong sa Pilipinas. Yan na lang yan, pinagkakakitaan na lang kayo. Pinagkakakitaan na lang niya yung nangyayari ngayon. He needs to be relevant dahil hindi na rin siya manalo as politiko. Tapos na political career nito. So hanggang kahol na lang yan. But of course, habang kumakahol ka, may pera. Di ba? Ito pang isang tahol ng tahol. Yan, ito pa, tahol ng tahol. Oh, si Claire, sabi niya, huwag niyang i-undermine yung balak ng Pangulo na palakasin ang armed forces at matuloy ang AFP modernization. Paano niya mapapalakas? Yung pangako niyang flood control, hindi nga niya nagawa. Alam niyo yung pinagmalaki niya yung flood control na yan? Never naming makakalimutang Banateros. Dahil nung pinagmalaki niya yan, nasa Davao kami noon. At nabalitaan namin susugurin ng KOJC. Kaya may press conference kami noon. Susugurin ng KOJC ng mga 5,000 pulis. Nung una nga hindi namin mapaniwalaan na mangyayari, pero nangyari. Tapos nagbaha sa Maynila. Nagbaha sa Pilipinas after nun. Isipin mo, pinagmalaki ni Bongbong flood control. Walang nangyari. Puro bulilyaso. Nangako siya ng 20 pesos na bigas. Bulilyaso. Ang dami niyang pinapangako, bulilyaso. Yung bigas nga hindi mo magawa ng paraan. AFP modernization pa. Di ba? Oh. Ang sabi ni Claire, dinugtungan niya, kailangan lumakas ang ating pwersa at hindi tayo magaya sa nakaraang administrasyon na inutil na ituturing pagdating sa China aggression. Yan ang problema kay Claire. Yung hindi magampanan ng amo niya, kailangan again. That is the style of a loser. Diversion. Itong gobyerno natin, they will not, walang sense of responsibilities. Kaya wala pong natatapos eh. Dahil pag may kahinaan, alam mo dapat kung ikaw may kahinaan, ina-admit mo. Para ikaw natututo, babaguhin mo ngayon. Yan ang dapat karakter ng isang individual. Doon mo malalaman may mangyayari doon sa tao.
Pero itong gobyerno natin, hindi talaga natututo. Bakit? Kasi ipinapasa. Hindi nila magampanan yung trabaho nila, kailangan silang gumawa ng diversion para hindi kapuna-puna yung pagiging weak ni Bongbong Marcos. Kaya nga ang sabi ni Pulong, if you cannot defend your president's failure, don't rewrite the success of the previous one. Diba? Alam mo kaya ako nawala. Kasi, ito si Claire, walang kwentang vlogger. Dahil kung ikaw vlogger, dapat nanindigan ka. Oo, naging spokesperson ka. Trabaho mo yan. Naintindihan natin. I-defend mo na lang yung presidente. Maunawaan ka namin eh. Kung i-defend mo yung presidente, dahil trabaho mo yan. Halimbawa, parang abogado. Trabaho ng abogado, i-defend yung kanyang kliyente. Pero ipapasa mo pa sa ibang tao na yung ibang tao wala namang kasalanan. Okay? That is, for me, that is evil. That is evil. May pananagutan kayo. May hustisya dyan. Ha, hindi lang dito sa Pilipinas ang hustisya. Tatandaan nyo, lahat tayo mamamatay. Mananagot kayo. Kasi kung pagbibintangan nyo yung mga inosente dahil hindi nyo ma-defend yung sarili nyo, that is so low. Wala na yung karakter mo niyan. Hindi na yan trabaho. Personalidad mo na yan. Iyan ang tingin ko dito kay Claire. Mababa yung kanyang personality. Kailangan niyang ano eh. Ako sa akin, Claire, be creative. Total, abogado ka eh. Matalino ka. Nauunawaan ko mahirap talaga i-defend si Bongbong Marcos. Pero tinanggap mo yan eh. So accept the challenge. Be creative. Paano mo i-defend yung Pangulo nang hindi mo itinuturo yung ibang tao?
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!